Hello. Gagawa na ako ng panggamot sa galis ng aso. Medyo mahirap gumawa. Ito naman, pag itong kahoy na ito ay naglingas na, ubos na yung ito na yan. Itong dami nito, mga apat na aso ang magagamot na. Mapapagaling, apat na aso ang mapapagaling nito. Yung pag na ginagamot ko, malala na yon. Kaya aabutin siguro ng mga isang buwan na gamutan. Pero yon ay gagaling. Ngayon nga, yung mga nasa paa, medyo may balahibo na, tumutubo na yung balahibo. Yun ang senyales na yun ay gagaling. Malaking challenge sa akin itong pag. Kasi kinausap ko yung kumpare ko kahapon. Sabi ko, pag gumaling itong aso, ibenta mo na. Lamang pangit. Kasi pag hindi inasikaso, inalagaan yung aso sa paligo, babalik yung galis. Kaya nakakahiya doon sa bibili. Kaya ang ginawa nung kumpare ko, mapagaling ko lang, akin na yung pag. Binigay na sa akin at pag na-breed ko, bigyan ko na lang daw siya ng isang tuta. Sabi ko, call. Wala kang babayaran sa paggamot. Binigay mo sa akin, sige, call. Kaya ito, gumagawa ako ngayon ng panggamot.
Bali, apat na aso ang ginagamot ko eh. Tiyagaan lang ang paggawa ng gamot na ito. Pag hindi ka matyaga, hindi ka makakagawa nito. Mausok yan kasi nga basa. Hindi naman pwedeng tuyuin sa araw yung balat ng puso na saging. Kailangan sariwa mo siya susunugin. Para doon sa mga nagtatanong sa akin sa FB kung ano at paano ang paggawa, ito po. Dapat ila-live ko pero hindi pwedeng i-live. Kailangan duktong-duktong. Portion by portion ang paggawa kasi matagal to eh. Matagal. Pag ito'y nasunog, naging abo, sasalain pa ito. Sasalain ko. Kaya ito, yung kahoy at saka yung abo nito, kasama na doon sa gamot na gagawin ko. Parang nagtatapan ng tinapa at saka yung niyog, kopras. Okay, ganun no ang paggawa ng paggamot ng gamot ng sa galis ng aso. Konting tiyagaan lang. Ang second step doon, sasalain ko.
Step by step, ituturo ko sa inyo. Ganun ho yung pagsunog ng balat ng puso ng saging. Okay? See you in my next vlog.